Umarangkada na ang dalawang araw na welga ng transport group Piston at Manibela ngayong araw. May report si Isaiah Mirafuentes. Isaiah?
Audrey, alam mo, hindi ramdam ang transport strike ng grupong Piston at Manibela ngayong araw. Sa pag-iikot ko sa ilang mga lungsod sa Metro Manila, wala naman kaming napansin ng mga na-stranded dahil sa walang masakyan. Kanina nanggaling ako sa Commonwealth sa Quezon City. Sa Quezon City, normal ang daloy ng pagsakay ng mga pasahero sa mga pampublikong sasakyan. Marami ang mga sasakyan bumabiyahe, mapa-traditional man o modern jeepney. Ganito rin ang sitwasyon dito sa Caloocan. Pinuntahan natin ang isang terminal ng jeep na, biya- na biyaheng Malabon, Acacia, Monumento. Ayon sa kanilang officer na si Leandro Dolplin uh, na kanilang grupo, hindi sila sasama sa transport strike dahil ninety-nine percent ng mga driver ng kanilang grupo ay consolidated na. Ayon sa kanila, wala daw kasi silang choice dahil tuloy na tuloy na daw ang modernisasyon. At kung hindi sila sasali, mawawalan daw sila ng prangkisa. Aniya, nasa proseso na rin sila ng modernisasyon kaya hindi na sila sasama sa Tigil Pasada dahil kung sasali sila, mas magiging pahirap ito sa kanilang pamilya dahil kabawasan ito sa kanilang kita. Kwento pa ni Doplina, ang positibong naidudulot ng modernisasyon para sa kanila ay nairehistro ang lahat ng sasakyan at iwas daw sa kolorum. Dito naman sa Monumento Circle, bago tayo sumahimpapawid, no, uh, biglang nagkaroon ng protesta ang grupo ng Manibela. Actually kanina, Audrey, nasa kabilang parte tayo dito sa may uh, uh, Monumento Circle sa tapat ng Araneta Square. Uh, doon nagpumwesto yung mga kapulisan natin dahil nga umaasa na tayo na parang walang magpuprotesta. Pero ngayon-ngayon lamang ay biglang dumating ang grupo ng uh, Manibela sa tapat ng isa ring mall uh, sa kabilang uh, parte ng uh, Monumento Circle. At uh, pero kakaunti lamang sila, Audrey, mga siguro mga nasa twenty katao lamang ang mga nagpuprotesta hanggang sa mga oras na ito. Uh, hanggang bukas magtatagal ang Tigil Pasada na ikinasa ng Piston at Manibela. Layunin nilang mailabas ang kanilang saloobin na suspindihin muna ang modernization program o kaya maging optional ito. Maging ang mga grupo ng mga jeepney drivers sa Guadalupe na miyembro rin ng Piston ay hindi rin sumama sa Tigil Pasada. Samantala, Audrey, uh, may mga paaralan na rin tayo nagsuspindi ng klase ngayong araw dahil sa Tigil Pasada na ito. At yan muna ang latest update. Balik muna sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.